Good afternoon mga idol, happy Thursday. Ito kung mapapansin niyo mga idol, ito yung bahay ni Architect Soli Castro. Kapit namin yung gutter mga idol ko, content namin. Ito ka boss. Ito sa lapis na boss ano. Ito kung mapapansin niyo mga idol, slanting na naman tayo dito. Ayan, pa pa pansinin mo boss, ayan. Slanting na naman tayo mga idol. Ito yung pakita mo boss. Ayan, ang padudugtungan mga idol, thirty, thirty-six point thirty-six. Happy Saturday, ah, ano, Thursday sa inyo mga idol.
Eh, ibang babalik ah.
Kakanto tayo mga idol. Ah!
Dalawa lang ba, Dong?
Ah!
Hindi rin sa dulo, wala.
Wala na. Basta dalawa lang, architect.
Meron pa nga doon papalitan, doon sa C R eh.
Po!
Doon sa dulo C R na gano'n ah. Dapat pala mapakupas eh.
Ano? Ito mapapansin nyo mga idol, point thirty-six ang pangdugtong. Kanto natin ito mga idol. Lapit ng boss. Kasi hindi tayo ano. Singko ang, singko ang flooring mga idol, kung mapapansin nyo. singko pulgada flooring. forty-five degree ito mga idol. Mula dito mga idol, sa pagdudugtungan, thirty-six point thirty-six ayun. Ngayon, aabante ka na singko pulgada kasi singko ang flooring. Pansin nyo mga idol. Ngayon, yung baitang nito mga idol, uno media. Ngayon, makakanto ng seven eight yan mga idol. Yan. seven eight ang kanto nito. Pansin niyo mga idol kung paano ko gagawin. Banti ka lang na seven eight. Yan. seven eight uli. Order si architect na ano, no? Year na. O, pansin niyo mga idol yan. Happy Thursday sa inyo mga idol. Umuulan na ngayon dito sa Rizal. Ayan, nakuha na natin mga idol. Kuha rin tayo ng singko pulgada. O, pansin niyo mga idol yan. singko pulgada.
Ulan dito. Pansinin mo rito, boss. Sa likod. Kung mapapansin nyo mga idol, naka-rebent, naka-bent ng konti kasi ang sanipa nito nakalubog yung pamakuan dito sa ibabaw. Mga idol yan. Pansinin niyo. Kuha tayo ng uno media. Mga idol. Yan. Kabila ganun din. Gagamitin na natin. Uy! Tama. Ang balay martilyo isa. Kuha na ba? Ang martilyo ko? Panganto.
Lagyan natin pa kami. Ba, duguan ah.
Kaya nga. Pumitik. Ayan talaga. Dugo mga idol. Hirap magtrabaho pag umulan.
Laki ng ano ngayon ah. Laki ng dagat ngayon ah. Madugo ah. Kasama sa trabaho yan. Nasungkit na maliit. Maliit lang yan. Ano yun? Ano yun?
Oh, dalawang size ha.
Po! Po!
Dalawang size.
Opo!
Oh, pag dose, pahati mo na lang.
Opo! Nasungkit ng gutter. Oh, dahil lang. Stop. Ano yan? Hirap magbaklas kabit.
Okay. Ay, basahan, le. Kuha, basahan, le. Okay. Dumi ng gutter kasi umulan. Sa motor ko, le, mayroon. Okay. Pakita mo, boss. Nabasahan, pre. Okay mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Thursday sa inyo. Good afternoon sa inyo. Thank you. God bless.